Ayan, what's up mga Katuba Adventure? Uh, magandang umaga po sa inyong lahat. At ngayon ay nandito na ako sa laboratory ng Vitalab. So, ayun, uh, nakuha ko na po pala yung result ng X-ray ng aking misis at saka ng aking anak. So, ayan, ito po. So, ito na po. Yan, mga Katuba Adventure. So ayun mga Katuba Adventure, magandang magandang araw po sa inyong lahat. So ngayon po mga Katuba Adventure, nandito na naman kami sa laboratory swab test. <laughs> Ayan. So ayan, kasama ko po ang aking misis at saka yung aking anak na may sakit. Ayun. So hinintay na lang po namin na tatawagin sila para masimulan na pong iswab test silang dalawa. So taga-isa po nila na babayaran namin dito mga Katuba Adventure is seven hundred fifty. So dalawa po sila is one five.
Oh no!
So kahapon po mga Katuba Adventure, galing na po kami doon sa laboratory X-ray. So mamaya kukunin ko na lang po yung result doon. So mga Katuba Adventure, yung nabayad ko po pala doon sa uh, laboratory X-ray is four hundred twenty-five. So silang dalawa na yon, four hundred twenty-five. So dito is one thousand five hundred. So yung nabayad namin lahat is one thousand nine hundred twenty-five. So alam nyo mga Katuba Adventure, wala sana kaming pangbayad sa X-ray at saka sa swab test. Buti na lang nag-P M po sa akin si Pari Paris T V Vlog. Ayan, nag-P M po siya. Uh, binigyan po niya kami ng tulong para sa aking anak. Ang sabi po niya, ibibigay po daw niya sa aking anak para iregalo niya. So ayun, nakuha ko po mga Katuba Adventure. At yun, tamang-tama po, saktong-sakto po mga Katuba Adventure. Uh, ginamit po namin pangbayad sa X-ray at saka sa swab test. Kasi alam nyo mga Katuba Adventure, wala po talaga kaming pangbayad sa, uh, sa swab test at saka sa laboratory X-ray. Ayun. So ginamit ko ngayon yun mga Katuba Adventure. Uh, binayad po namin sa aming X-ray sa aking anak at saka swab test sa aking anak. So ayan, ito po pala yung YouTube channel ni Pari Paris T V Vlog. Ayan po. Yan po mga Katuba Adventure.
Sana po mga Katuba Adventure, uh, suportahan din natin si Pari Paris T V Vlog kasi maliit pa po yung uh, channel niya. Uh, yan lang din yung hihilingin ko sa inyo mga Katuba Adventure. Hihiling ako sa inyo ng pabor. Sana masuportahan po natin si Pari Paris T V Vlog. Uh, yun. So abang-abang na lang po tayo mga Katuba Adventure kasi pupunta pa po ako ng laboratory x-ray ngayon. Kukunin ko pa po. <laughs> So kukunin ko pa po ngayon doon ang result ng x-ray sa aking misis at saka sa aking anak. So ayan lang mga Katuba Adventure, abang-abang po tayo. Ayan, what's up mga Katuba Adventure? Uh, magandang umaga po sa inyong lahat. At uh, ngayon ay nandito na ako sa laboratory ng Vitalab. So ayun, uh, nakuha ko na po pala yung result ng x-ray ng aking misis at saka ng aking anak. So ayan, ito po. So ito na po. Yan mga Katuba Adventure. So ito na po mga Katuba Adventure. Uh, ngayon po mga Katuba Adventure, uh, babalik na po ako ng ano ng ano ng hospital ngayon kasi ito na lang po ang hinihintay para makapasok na po yung misis ko at saka yung anak ko doon sa loob na hospital kasi kailangan po ma-chemotherapy yung anak ko ngayon. So yun mga Katuba Adventure, uh, abang-abang po tayo. So pupunta na po ako ng hospital mga Katuba Adventure. So ayan mga Katuba Adventure, uh, papunta na po ako ng ano, ng hospital. So bit-bit ko po yung ano, yung result ng C T scan. Ay hindi, result ng ano po pala, ah, x-ray. So ito. Ayan. So maraming tao po doon mga Katuba Adventure. So marami pong kumukuha sa result ng x-ray mga Katuba Adventure. Yan. So maglalakad na naman tayo papuntang ano, hospital. Lalakarin ko lang kasi nasa unahan lang yun. So madali lang po lakarin. Ha, kahit mainit. <laughs> Basta ang importante, mahalaga. Ayan. <laughs> Ayun. <laughs> So ayan mga Katuba Adventure, dadaan po pala tayo dito sa overpass. Yan. Okay. Overpass po yan. <laughs> Nasa ilalim tayo. Yan. Ah, yung overpass nila.
So ayun ang overpass nila mga Katuba Adventure. So ngayon, ah, malapit na tayo sa ospital mga Katuba Adventure. Yan. What's up, what's up dyan? <laughs> Yan. So ayan mga Katuba Adventure, papasok na po tayo sa ospital. Ayan. Okay. Pasok na po ako mga Katuba Adventure. Ito na. So madaming tao ngayon sa ano, sa ano tawag ba dyan, sa uh, pad. Yung tinatawag nila dito pad. Kung sa, yan. Ayun. So ayan, nandito na ako mga Katuba Adventure. So nasa labas yung anak ko, naghihintay kasi hindi pa sila pwedeng pumasok kasi basta walang result sa x-ray at saka swab test. So ngayon, ito po yung ano niya, result ng x-ray. Yung sa swab test, kunin mo na. Yan. Ipakita lang ako ba? Ayan, ito po mga Katuba Adventure, yung result ng swab test. So pwede na po pumasok yung anak, anak ko at saka yung misis ko. So yan mga Katuba Adventure. Ah, so ako ah, dito lang muna ako sa labas, ah, maghihintay sa kanila kung anong result ngayon kasi kailangan ba ma-admit yung anak ko ngayon o hindi. Kasi yan po yung hinihintay namin ngayon kung ma-admit po siya ngayon mga Katuba Adventure. So ito po siya mga Katuba Adventure. Yan. Nag-mute na. Hello, Riri. Oh. So ayan, ah, so ito na po lahat mga Katuba Adventure, ah, yung swab test at saka x-ray. So yan, ito. So mga Katuba Adventure, ah, hanggang dito lang muna ako at saka maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po huwag niyo kalimutan mag-share, like.
Like at subscribe. At yun, uh, kalimbangin ang ating button bell para marami naman tayong ano, <laughs> subscriber. So yun lang mga katuba adventure. Bye bye po sa inyong lahat. Salamat.